Makapila naman siya ka beses nga napierde, na-injured kag na-disqualify, pero nagbangon kag nagpursige sa training hasta nga nangin kampiyon kag nakapauli sa mga medalya gikan sa international kag national taekwondo competition. Aton kilalahon ang sixteen-year-old taekwondo champion sa Bacolod sa sini nga episode sang Bida sa Liga. Sa edad nga walo pa lang katuig, nahiligan na ni Ethan Chavez ang isa lang sa mga kilala nga combat sports, ang taekwondo. Kasubong sang pila ka mga taekwondo student athletes, mapisan sa training si Ethan. Gani napaminsaran sa iya ginikanan nga mapa-enroll siya sa Taekwondo Training Center sa Bacolod. Hasta na nga nag-compete siya sa mga local taekwondo events kag nangin representative sa eskwelahan sa mga inter-school competition.
Alin sa una, way wagi gold sa national nationals nga game sa Manila. Pag puro ko perde, perde, proud lang ako sa self ko kay sa despite lahat nga sa tanan nga mga failure ko, ginbawi ko tanan.
Sini lang nga Batang Pinoy twenty twenty-four sa Palawan Taekwondo Championship, isa si Ethan sa nagpauli sang gold medal para sa fifty-five kilogram junior featherweight category.
Oo, ang attitude dapat, ang discipline, D J. Dapat ano ka, focus ka, hindi ka dapat ma-distract. Dapat kung ano goal mo, dapat way may mabunggo sa goal mo na dapat focus ka lang.
Istorya sang iloy ni Ethan, hindi nangin mahapos ang journey ni Ethan sa kadalagan. Makapila man siya ka beses nga napierde, na injury, kag na-disqualify pa sa pahampang. Pero tungod sang iya dedikasyon, nagpursige si Ethan halin sa training kag sa mga competition hasta nga nangin kampiyon.
Daw ka fulfilling na makita mo siya nga grabe ang pangabudlay from the start hasta nga sa katapusan sa subong.
Mhm.
Sa una, grabe man nga hibi, grabe man tanan nga mm, tanan do may ara man time na luya na siya or do wala man pakabati nga hindi na siya, mag-give up na siya.
Frustration. Mhm.
Pagkaaga balik lang, amo na.
Mhm.
Dapat hindi ka dapat ma-down eh kung amo to natabo. Dapat ngita ka way para mag ano, imbes nga nga mag-grow ka, i ano mo, i-focus mo sa failure ya.
Mhm.
Dapat focus ka sa kung anong mayo kag ang ano kag makapamayo sa ang failure ko mo tong nagpa-motivate sa ako nga mag hindi ako mag-stop.
Mhm. Sang twenty twenty-three, nangin silver medalist si Ethan sa ASEAN Taekwondo Championship kag nangin bronze medalist sa Asian Taekwondo Championship sa Vietnam sang twenty twenty-two. Ang grade eleven nga si Ethan ang kabahin man karon sang National University Taekwondo Junior Team nga nag-gold sa U A A P competition. Nakakuha man siya sang silver medal sa individual category.
Ti kung hindi ka tibay as parents nga mamo na, so maha matabo man na sa iba ng mga bata, normal lang man ang mga injuries kag ano tanan, pero Basta gusto sang bata, bido hindi mo gid sila mapunggan, gahibi siya.
Oo.
Kung hindi siya ka-training, mambal siya nga idulong lang sa kuno, siya na bahala, ma-commute sa tanan na lang.
Mm.
Nag-grow siya as a person siguro.
Mm.
Nag-ano siya eh, naging independent, naging so una, gas, gasalig lang sa simo na i-prepare tanan niyang gamit.
Mhm.
Pero subong nakita ko yung bata ko, once tapos hampang, ang iya mga gamit, ginapangtipon niya, kabalo siya mag-organize, kabalo siya.
Kit niya.
Tapos ang una, idulong mo pa siya, pero subong sa may, ga-grab na siya, ma-training lang, ga-move it.
Mm.
Do ka, do ma-amaze ka lang bala sa bata nga sixteen years old, nga kaya yan na to ya makasurvive sa Manila bala.
Hmm.
Handom ni Ethan nga mangin kabahin sang national team kag mag-represent sa pungsod sa mga international competition.
Ang goal ko subong um, nga makahampang sa ano eh, mga international eh, pag i-continue ning taekwondo ko.
May chances ayan nga mangin may Olympian from Bacolod?
Way ko gano pero soon tan.
Mhm.
Why not, diba, no? Kung ano lang ang makaya, ya, ag- as long ah, amo na responsible lang sa sa tanan nga ginapanghimo ya, okay, okay gid kami.
Labi man nga ginakalipay sang iloy ni Ethan nga sa edad nga sixteen year old mas nangin responsable kag independent ang iya anak nga karon nagaisahanon man nga nagatener sa Manila. Kada magpauli si Ethan, ginapasiguro niya nga matudloan ang iya mga kaupdanan nga mga student athletes sa Hana Taekwondo Academy. Pati na diri ang iya manghod nga luyag man masundan ang iyang mga nalabot nga kadalagan.
Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ng mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalagan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.